Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Mamasagiri Channel, a faith healer, also Matayder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is, um, this is our weekly gabay for the month of March twenty-two hanggang March twenty-eight for the sign off. For the sign off, Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy ay kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a journey lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of, for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga hagilap? So guys, tunghayan at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, there's something magician. Now, there's something manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na matutupad, may mga bagay na unti-unti mo na may sasakatuparan. At kayang-kaya mong baguhin ang tadhana. Wow! You have a, um, you can create your situation and you have the power to change it. Pasabog ka dyan. And there's a hermit card. It's spiritual. So, ibig sabihin, there's a spiritual development, spiritual enlightenment, or a spiritual journey, or spiritual illumination. No? May mga bagay na unti-unti mo na matutuklas sa sarili mo. No? Kung paano mo to pagyayabungin, paano mo to palalaguin, no? At or either paano ka makakapanibag-, makakapagsimula ng panibagong eksena. Ay. So let's see. Let's see what is additional messages. And this is something, the Four of Swords. Intuitions, no? Maraming pumapasok sa utak mo, sa isip mo, and sa visions mo, e-, even your inner voice, no? Maaaring bibigyan ka dito ng kapayapaan, no? Kailangan mo maging, um, tahimik, no? Or kailangan mo magpahinga. Kahit paano, no? Nag-over-fatigue ka. And there's the Seven of Pentacles with a harvest moment. Oh, kung ano naman yung mga bagay na pinaghirapan mo, maaaring matamo mo na ito. No? Kung ano man yung mga bagay na itinanim mo, maaaring um, mag-harvest ka talaga. What is additional messages? And this is something the Hierophant for lesson learned. Matuto ka na, no? Sa mga bagay na pinagdaanan mo, sa mga nangyari sa'yo. Let's see what is the additional messages. And this is something the High Priestess. So see, the, maraming misteryo sa likod nito. Maraming mga taong um, kumbaga hindi mo dapat pagkatiwalaan, lalo-lalo na yung mga nangyari sa'yo sa nakaraan, no? Matuto ka na, no? Dahil napaglaruan ka dito ng sitwasyon, no? Dahil may taong, um, kumbaga, tinraidor ka, niloko ka, ganon. Let's see, what is the Magician? The Magician represent with a Ten of Swords, a sabotage, no? May sumasabotahe talaga sa iyo para hindi mo maibu- hindi mo mabuo o hindi mo matupad yung mga hangarin or kagustuhan mo. Let's see what is the Hermit card. There's a four of one celebration, no? Makakaranas ka ng mga celebration dito. Kumbaga, there's something blessed in disguise and twin flame energy, no? Soulmate connection and happiness with the family. And there's a marriage, no? Meron din dito ikakasal. What is the Four of Swords? Represent with the Page of Wands. May magandang balita. There's a good news coming in for you. No? Kaya kailangan mo rin ditong, um, kumbaga, protection yung sarili mo. May magandang balita na magdadala sa'yo ng ex- adventure excitement. No? Kaya kailangan na, um, kumbaga, mag-relax ka muna dyan. Huwag ka masyadong, uh, kung ano-ano pumapasok sa utak mo. No? Mag-discover mo sa sarili mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. No? Iwasan mo mag-isip ng negative. And there's a strength with the confidence. Kailangan malakasan ang loob mo, maging matapang ka. No? Kailangan magtiyaga ka sa ginagawa mo. No? Kung ano man yung mga bagay na tinanim mo, may aanihin ka niya at the end of the time. What is the Hierophant? Represented with the Hierophant card. See, this is something a revert, no? Parang this is something a second chances na kung ano man yung mga bagay na napagdaanan mo, na parang binuhay ka ulit sa pang- pangalawang pagkakataon eh. No, nagkaroon ka ng second chances, a second life. No, matuto ka na sa mga bagay na pinagdaanan mo pagdating sa uh, religious, no, maaring um, kumbaga pangalawang pagkakataon mo na to, no, na na maaring nagkasakit ka, may mga pinagdaanan ka, ngayon nakabangon ka na. What is the High Priestess? Represent with the King of Cups. May devoted supportive person dito. No, may taong gumagabay sa'yo dito. May taong sumusuporta sa'yo dito. No, kumbaga makinig ka sa inner voice mo, meron dito spiritual guidance na ancestors na mahal mo sa buhay na yumao. What is the Magician, the Ten of Swords? There's a Seven of Swords with a sneaky cheating lying on you. Ibig sabihin dito, marami nagsisinungaling, marami manluloko sa paligid mo. No, kayang-kaya mong, um, kumbaga, baguhin yung ikot ng kapalaran mo na wag ka naman, kumbaga, mailayo ka sa kanila. No, kilala mo yung mga taong traidor, parang hindi sila mag- magiging matagumpay dito sa plano na lokohin ka. Dahil may instinct ka eh. No, meron kang vibration na, na, or kutob, no, na lolokohin ka, tatraidorin ka, malakas ang, ang instinct mo. What is uh, Hermit card? The Four of Wands?
Reference with the Eight of Wands, something past communication and past movement. There's something more messages, phone call, meron travel dito na maaaring ikakasal ka international or local. What is the Four of Swords, the Page of Wands? There's an Ace of Swords with a breakthrough. Magtatagumpay ka talaga. No, may mga bagay na mapagtatagumpayan mo, may magandang balita dito. No, ipahinga mo yung utak mo, huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. There's a mental clarity. Bibigyan linaw sa lahat ng mga bagay-bagay. Lagi mo tatandaan, hold your vision. Na pangat, panghawakan mo yung mga bagay na nakikita mo. What is additional messages with the Seven of Pentacles with the Strength card? Reference with the Moon card, the Truth Reveal. No, lahat ng mga bagay talaga matutuklasan mo. Lahat ng mga bagay nito unti-unti mo mauunawaan. Kailangan lakasan mo ang loob mo. No, mag-ipon ka, magtabi ka, magpundar ka, no, yung mga bagay na makakatulong sa'yo. What is additional messages? With the Hierophant across the Empress card. Reference with the Death card. So this is something an ending. See? Kumbaga mayroon na sumubok na pabagsakin ka. Marami nang sumubok na para um, kumbaga mawala ka sa sitwasyon mo. No, malis ka, maka, parang parang matanggal ka sa trabaho. No, matanggal ka sa position mo. Marami nang nangyaring ganito. No, kaya kailangan matuto ka na or just something second chances na patunayan mo yung sarili mo sa sarili mo, no? Hindi para sa ibang tao. Parang kumbaga, alam mo sa sarili mo yung motivation mo, alam mo sa sarili mo yung kakayanan mo. No, what is additional messages? With High Priestess and request the King of Cups. Reference with the Six of Wands. So there's a victory. Na maaaring magiging matagumpay ka talaga dito. Kailangan mo labanan takot at pangamba mo. Na ginagabayan ka ng ating angel spirit guides, even your ancestor guides. What is additional messages for the outcome? Ang outcome is the Eight of Cups, no? Moving forward, no? Makakalaya, makakawala ka na sa mundong punong-puno ng kasinungalingan. And this is Seven of Cups, something choices. No? Pumili ka ng mga bagay na makakatulong sa'yo. And there's a Four of Cups where we evaluate or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan. No? Kailangan klaruhin. No? Matuto ka sa pagpili yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Lalo-lalo na yung mga opportunities na tatanggapin mo. Additional messages for finances and career. There's a ten of wands, something burden, no? Sa negosyo, hanap buhay mo, marami kang bagay na pinagdadaanan ngayon. And there's the Queen of Swords. Clear your boundaries, no? Iwasan mo magpautang, iwasan mo manghiram, iwasan mo, um, kumbaga, um, magbigay ng mga ng bagay or ng pera na alam mong hindi mo kaya, no? Iwasan mo yung papautang mo yung isang bagay na alam mong hindi mo pa hawak-hawak. And there's a Devil card. See? Maraming tao dito na parang inaabuso ka. No? There's something addictions. And of course, there's something toxic energy, no, na mapang-abuso. So let's see.
Marami din taong naiinggit sa'yo dito. No, mag-clear ka ng boundaries. Huwag ka nag, huwag ka nag-share ng information sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. And there's the Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa ginagawa mo. No, being dedicated sa ginagawa mo. Huwag kang bumase sa mga tao, sa, sa mga sasabihin ng iba. Magtumutok ka sa mga bagay na ginagawa mo lamang. What is additional messages for love life? Sa love life mo naman, there's a something the Knight of Wands. Napakalapit mo ba para maging matagumpay? Magtiyaga ka lang sa ngayon. There's a Page of Cups by Intuitions na binibigyan ka ng kakayanan at kaalaman dito. Ano kasi parang may nasisense ako dito na parang nag, may immaturity. No, may immaturity dito. And there's a Seven of Cups and Seven of Wands with something protection. Protection na may sarili mo. Let's see what is additional messages for health. Sa health mo, there's a Four of Pentacles. Saving money, protect your power, protect your energy. No? And there's a Two of Pentacles with a balance. Balance mo yung sarili mo. No? Ang iyong kalusugan at ang iyong nararamdaman. What is additional messages? And there's a Wheel of Fortune with a turning back. No? Kumbaga sinasabi dito, um, hintayin mo yung mga bagay o pagkakataon dito ang babalik sa'yo. No? Magiging maganda ng kalusugan mo dito. What is the synchronicities represent what? What is the synchronicities represent what? And there's a sorrow. See? Kumbaga meron dito parang na, um, naguguluhan ka para dito parang nag-emote ka dito. No? Parang nalulungkot ka sa nangyayari. Nawawala ka ng pag-asa. There's a block. No? Parang naka-block ka sa sitwasyon. No? You uh, uh, parang full of negative energy ka dito. Maraming toxic sa paligid mo. No? Maraming mga makakapalang mukha dito umaasa sa'yo. And there's a fortune, no? Sinasabi dito na iikot yung kapalaran sa maaari pababor sa sitwasyon. Baguhin mo na yung mundong ginagalawan mo. Lumayas ka dyan sa mga taong mapang-abuso. Mga makakapalang mukha. Let's see what is the magical fairy messages. And there's an easy does it. No? Strive, uh, stop trying so hard to control this situation, no? Kumbaga, wag na, kumbaga sinasabi dito na, na wag mong ipilit yung mga bagay na hindi mo kontrolado. What is additional messages? With an angel spirit. Expression and individuality. No, ipakita mo sa sarili mo kung sino ka talaga. No, yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No, kung paano mo pagyayabongin yung sarili mo. Kung paano mo pauunlad yung, um, yung buhay mo. What is the Yin and Yang Oracle card?
And there's an offer. No? Maraming darating na offer dito para sa'yo. And this is something avoidance, no? Kumbaga sinasabi dito, iwasan mo yung mga tao na yan. It's very toxic and divine intervention with the faith. So see? Kumbaga pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. And there's a limitation with the fear. Nalabanan mo yung takot at pangamba mo. Nanga, natatakot ka lang dahil um, baka kung ano yung sabihin ng iba, gato ganyan. No? Iwasan mong uh, magpa-apekto sa mga tao na yan. What is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck? And there's an intuitions, inner knowing. No? Mas lalo pang lalakas ang iyong intuition. No? Doon mo mala parang makikita mo dito yung mga pagkakamali mo or mga bagay na bago ka magkamali. Parang sinasabi dito na na malalaman mo na may hint ka kagad, no? May hint ka na kagad na na may mangyayari na, na baka pagsisihan mo. Parang ganon. And this is something the hurting, agonizing pain. No? Maaring nasasaktan ka ngayon, nahihirapan ka sa ngayon. Meron akong toxic family na sense dito and there's a something toxic relationship. What is Archangel Michael messages? Archangel Michael messages are protected and guarded and protected, no? Pinoprotection at pinapangalagaan ka ng ating angel spirit. And there's a self-respect. Kailangan mo ng respeto sa sarili mo. And pay attention to your dreams, no? Mag-pay attention ka sa nararamdaman mo, no? Sa pangarap mo, sa kagustuhan mo, sa goals mo. So let's see what is the Romance Angels. Represent what? And there's a children. Some of you guys na may mga anak na at may bagong pag-ibig. Na huwag ka mag-stick sa taong toxic. My God. What is the angel's answer? Huwag ka mag-stay, parang, sa, parang nabubuhay ka sa isang bangungot. Kailangan mo lumayas dyan, guys. There's a wheel of fortune. Maganda yung kapalaran sa'yo eh. And there's an opportunity. No, marami pang opportunity yung darating sa'yo. And there's a perfect timing. So this is the moment now, no? Para ma maliwanagan ka, magising ka sa katotohanan. And there's a wait, no? At antayin mo yung mga bagay na para sa'yo talaga. What is the chakra messages represent what? And there's an expansion. Na magkakaroon ka ng growth and expansion dito, guys. And there's a discover. Na unti-unti mo rin madidiscover yung totoong kahalagahan, no? Ng sarili mo. And perseverance. Kailangan mo magtiyaga sa mga bagay na nangyayari sa'yo sa ngayon. Kailangan mo mag, uh, magpursige. No? Mag, kumbaga magpatuloy. What is additional messages? And there's a baby steps, no? There's a follow your intuition and taking action. So, kailangan mong kumilos, gumalaw. No? Meron ka ng hint sa isip mo, sa, sa visions mo, sa predictions mo, no? Sa um, their inner, even your inner voice, no? Kumbaga, binibigyan ka ng mensahe na you need to pay attention. There's a portal where the doors are opening. No, ito na ang simula, no? Magbubukas na ang panibagong chapter for you na magiging masagana at magiging maganda na pamumuhay mo.
What is additional messages? And there's a change. I told you. No? Sabi ko na nga ba eh, na unti-unting babaguhin to at magkakaroon ka ng kalayaan. Ito yung panibagong yugto. No? Ito na yung panibagong simula na makakalaya ka na, no, sa bangungot. Makakalaya ka na dito sa mga pinagdaanan mong sitwasyon. And there is something perseverance, na empowerment. Na sinasabi dito sa'yo na maging malakas ka, magtiyaga ka sa mga bagay na ginagawa mo. And there's a source for the divinity. No? Kaila, kumbaga bibigyan kang kaliwanagan dito with enlightenment and change. Na unti-unting bibigyan kulay, pagbabago sa buhay mo. What is Archangel Raphael messages? Archangel Raphael messages represent what? Listen to your intuitive feelings. So makinig ka sa gut feeling mo. Makinig ka, makinig ka sa uh, vibrations mo. What is additional messages with an angel spirit guides? And there's a healer. No? Kailangan mo na manggagamot o you are become healer someday. Now, it's time to decide. Kailangan mo magdesisyon dito na kumbaga kung ano man yung hangarin mo, passion mo, gawin mo yan. No, diyan ka magiging masaya, gawin mo yan. What is the energy represent what? Alam nyo guys, itong reading mo, it's a part of your development. No, spiritual development, physical development, a life development. And there's an angel of love. No, binibigyan pag binibigyan ka ng gabay ng ating Panginoon pagdating sa buhay pag-ibig. And there's something guys with a woman holding a coin. Some of you, if you were a woman, ikaw ay may hawak ng finances. If you were a man, yung person may hawak ng finances. And there's a healer of the ages, no? Pagagalingin ka sa, ng ating Panginoon sa lahat ng uri, no? Or lahat ng aspeto, no? Kahit gaano pa katagal yan, hihilumin niya ng ating Panginoon, pagagalingin niya ng ating Panginoon. What is the Moonology represent what? You are good enough, no? Alam ng ating Panginoon na sapat ka na. No? Ang dami mo ng sakripisyo, ang dami mo na pinagdaanan. No, masyado ka nakakulong dyan sa sitwasyon na yan. And you and your loved ones are safe. No, mahal ka, kumbaga safe naman daw yung mga mahal mo sa buhay. What is the Jesus loving quote said? The Comforter, which is the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will give it to you. He will teach you the all things. So see, kumbaga lumalapit ang ating Panginoon, no? May gabay or may instrumento ang ating Panginoon para um, ipadala sa iyo, no? Para malaman mo kung ano ba talaga yung um, bagay na kailangang matutunan. Yung bagay na kailangan mong gawin. Parang walang pinagkaiba to sa manggagamot, no? Kumbaga kailangan mo ng manggagamot na tutulong sa'yo para gumaling ka sa iyong karamdaman. Ganun siya. No? Ang ating Panginoon, bibigyan ka ng kumbaga instrumento na para matulungan ka. No? Para malaman mo yung totoong kahalagahan ng sarili mo. Para doon mo makita na may mga bagay na mali sa sistema mo, may mali sa ginagawa mo, na kailangan putulin at alisin at baguhin. What is an angel's number represent what?
Angels number represent with eleven eleven one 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 for intuitions, no? So, ito na, binibigyan ka ng kaisipan, katalinuhan. Kailangan mo lang mag-pay attention at kumilos at gumalaw. It's time to implement long-cherished ideas. You are on the right track towards making your dreams and uh, visions into reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities are at hand. Trust in the process. So, kailangan mo magtiwala sa tamang proseso. No, may mga bagay na kailangan mo talagang tapusin na. Alisin na. Kasi hindi ka mag-grow. No, kung mag-i-stick ka sa isang bangungot o sa isang sitwasyon ng punong-puno na negatibo. And sinasabi dito, guys, without something, a messages of life, stand tall and strong. No? Tumayo ka at maging matibay at maging malakas. Today, I choose to remain positive. I face all my challenges with the strength and courage. I will be denied or turn away. I do not allow myself to be carried away by negative thoughts. I stand tall and strong and live each moment in joy and peace, living my future in God's hands. And I believe in life because believe life believe in me. So see, alam mo na binibigay ng ating Panginoon. Lahat ng mga bagay na kailangan mo, ipinagkakaloob niya. Kailangan mo lang matuto. Kailangan mo lang tumayo sa sarili mong paa o kailangan mo lang tumayo at manindigan or maging matibay. No, huwag kang matakot na mawala ng mga tao sa paligid mo dahil may mga tao talaga na abusado, no? Na ginagamit ka or kumbaga meron ditong blackmail na parang tinatakot ka, no? Para hindi ka makawala dyan sa sitwasyon na yan. No? Para ka nakadena sa negatibong sitwasyon. Kailangan mo makalaya dyan. So guys, this is um a weekly gabay for the month of March twenty-two hanggang March twenty-eight for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat guys sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapo na biyaya, mga balik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye. And babush!